Hello guys! Welcome to Lakay Anad TV channel. Mag-aayos tayo ng kuryente ng tubig. Nasira kasi yung daloy ng tubig namin. Wala kaming tubig sa lababo. Kaya ayusin natin. Kailangan kasi matuto tayo mga gawaing bahay. Mahirap kasi pag nasa malayo ang ating mga asawa. Kailangan maalam tayo magkutingting ng kaano, kahit ano. Nakakatakot man siya kasi kuryente, baka tayo makuryente, di patay. <laughs> Kaya yan. Lakas loob lang na ayusin. Kasi walang ibang maaasahan. Kaya samahan niyo ako guys.
A few moments later.
Saksak na natin, guys. Saksak na. Ayan, guys. Saksak na natin. Ayun, may tubig na. Linis siya. Kailangan talaga gagawa tayo ng gagawa ng paraan. Kung hindi tayo gagawa ng paraan, paano na? Salamat. Thank you for watching.